Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Sir, ano po yung title position niyo sa D I C T?
Hi, good afternoon po, Your Honor. Uh, Lawrence Garcia po, Legislative Liaison Specialist. We're just coordinating po with the Office of um, ASEC Paraiso. Kan medyo na sa isang meeting lang po siya, medyo tumagal po. So we're confirming po if uh, kaya niyang humabol or if he can attend online po.
Hindi, kaya importante rito eh. Kaya nga pinatuloy ko itong hearing nito para ah, malaman yung resulta na pinagawa ko sa inyo na assessment and evaluation para tingnan kung meron pa rin ba integridad ang P C S O Lotto Games. Tapos wala kayo rito. Ba't ganon? Hindi mo masasagot siguro yung tanong ko kasi very technical itong mga tatanungin ko. Eh, liaison officer ka, di ba? So, you don't- wala kang alam sa mga technical aspect.
Yes po, Your Honor.
Nasaan ang banda yung ano mo, yung alipores mo? Yung alipores mo, saan banda na?
Kino-confirm lang po namin, Your Honor, kung makakaabot po si ASEC.
Kung makaabot, so ibig sabihin, pwedeng hindi pa makaabot. Eh, binigyan naman kayo ng enough notice. Bakit? You were given enough notice. Tama ba, Comsec? Oh. Bakit pa subpoena namin yung pinaka-boss niya sa D I C T? Comsec, pag hindi dumating, isubpoena natin yung secretary ng D I C T. Kasama yung mga alipores ng mga ito. Kayo importante rito eh. Alam niyo yan, di ba? Kaya nga nagkaroon ng hearing sunod-sunod tayo rito dahil marami nagdiskumpiyado sa P C S O. At tinawagan namin kayo, humingi kami ng assistance sa inyo para kayo sa gobyerno ang gumawa ng assessment. Binigyan ko kayo ng napakahabang panahon, isang taon na. O dapat by now, meron na kayong resulta. Dapat mag-report kayo sa taong bayan kung ano nangyari doon sa ginawa niyong assessment. Comsec, pag hindi dumating, i-subpoena, D I C T Secretary, kasama yung mga technical people niya. Um,